Ay, alisin ko.
Ah. Ano tawag sa cave na to? Ano tawag sa cave na to?
Ah, opo, Japanese cave po.
Japanese cave?
So, kumusta kayo mga idol? So ayan, story time naman po tayo ngayon. Kung babalikan niyo po yung vlog ko nung nakaraang linggo ay umakyat po ako sa grotto ng Our Lady of Lourdes sa may Bamban, Tarlac. one hundred sixty-eight steps po yon bago niyo maakyat ang grotto. Pero alam niyo ba na bago niyo pa man din maakyat ang tuktok ng grotto ay meron ditong makasaysayang spot. Ito ay ang Japanese Cave na nasa bandang kaliwa bago ka makarating ng grotto.
Sige. Di ba nakakatakot rito? Uy.
Yan po.
Ito din.
Altar po. Pwede po magtulos ng kandila po.
Ano, no?
Pwede po magtulos ng kandila.
Ah, pwede dyan sa ano.
Pero kung sakaling wala kayong dalang flashlight ay pwede naman yung mga phones nyo. Pero kung sakaling natatakot kayong pumasok sa loob dahil sobrang dilim sa loob talaga, meron naman ditong tour guide na mag-o-offer sa inyo.
Anong meron dito?
Okay lang po nakikita yung klase po.
Ah, okay lang. Ah, dito yung altar. Saan pwede mag ano?
Po. Dito po.
Saan pwedeng mag...
Ito, isang libo na lang po.
Ano, no?
Ito po, makikita niyo na po. Ere po, yung mga kandila po.
Anong historical ano nito? Background?
Ah, dito po nagtago po yung Japanese Army soldier po, nung nag-war po.
Ah, nung gera dito.
Ang kuweba na ito ay ginamit ng Japanese soldiers noong panahon ng World War Two bilang hideout at command post. Makitid at medyo madilim sa loob, kaya make sure na may flashlight kayo, pero ang highlights talaga dito ay ang dulo ng tunnel. Ito ang isa sa pinaka-surprising part ng cave. Sa dulo, may mga imahe ng santo, parang maliit na altar. Dito, pwede kang magtirik ng kandila at magdasal. So para po sa mga magtatanong kung meron po itong entrance fee, yes, meron po ito na entrance fee, sampung piso lang naman po per head. Kung mag-a-avail naman kayo ng tour guide, meron po rito si Angelo yata yung name niya, which is yung caretaker dito sa dalawang cave na to. So kayo nang bahala kung magkano ang maiaabot or maibibigay niyo po sa kanya para mai-tour niya kayo doon
Oh. At anong ano to? Ganun din, Japanese cave din. Opo. Mm.
Pangalawang Japanese cave.
sa dalawang kuweba.
Medyo mahina na po kasi yung plastic. Yan po, sa sobrang lamig po, nagmamoist po siya.
Ayo, ayo nga no.
Ayan po.
Mm.
Nagmamoist po. Ayan po.
Yung iba po kinukuha, nilalagay po sa tubig po nila.
Yung ano?
Yung patak po.
Bakit? Ah, para saan? May ano, parang...
Opo. Yan po.
Ah, pwedeng ano, pa, pa- ano ba yung swerte pag ano? O ano?
Parang ano lang po din.
Pwede inumin yun, hindi?
Pwede po.
<laughs> Ah, pwede.
Iniinom po nila.
So, ayun na nga guys, dalawa po ang kuweba rito. Ang unang cave na pinasok ko ay hindi siya ganun kalawak. Medyo maiksi lang siya. Konti lang ang lalakarin mo bago mo marating yung mga imahe ng Birhen.
Parang ano po.
Unlike yung isang cave, eh talagang napaka
Saan?
Ayan po.
haba, malawak ang kanyang tunnel bago mo marating yung mga imahe.
Ay, oo.
So si Jello yung nagsilbi kong tour guide rito at ayon sa kanya, hinukay daw ito ng mga Hapon noong nineteen oh two at ginawang hideout ito noong World War Two ng mga Japanese.
Pwedeng mag-ano yun.
At nakakapanglabot po mga idol dahil ayon po sa history ay mahigit kumulang three hundred soldiers po ang namatay dito. At habang naglalakad ako papunta doon sa pinaka dulo nito ay hindi ko talaga maiwasan na parang alam mo yung lumaki yung ulo mo tapos kinilabutan ka, hii, kakatakot!
Ayun, no.
Ano po, yung lagayan po yun po.
Di ba ang ganda ng kombinasyon ng kasaysayan at pananampalataya dito? Akalain nyo yun, di ba mga idol? nineteen oh two, World War Two, taguan ng mga sundalong Hapon. Tapos ngayon, nandirito ako. Ano kaya ang buhay nila nung panahong yun? Kung gusto mong maglakbay, pabalik sa kasaysayan at sabayan ng espiritual na experience, swak na swak ang grotto at Japanese cave dito sa Bamban, Tarlac. So don't forget to follow, like, share, and comment mga idol. Hanggang dito na lang ulit. Hanggang sa muli. Bye!